Hi guys! Mayong gabi eh, may nakita akong floating restaurant guys. Oh. Nag-utaw-utaw sa kadagatan, sa katubigan. Yan ang sinabi nilang, tinatawag nilang floating restaurant. Tawid-tawid lang yan siya guys, papunta doon sa Mina. Doon Mina. Tapos punta yan sa Mina. Tapos balik na naman, punta doon sa may Marina Mall. Yan lang ang iyang trabaho. Lumayo na siya, lumayo na. Dito ang ano, lugar ito sa Abu Dhabi, sa Corniche side. Ito lang ang ating makita this time kay wala mang ano, walang mga events. So simple lang. Hi, shout out nga pala sa aking mga followers dyan around the world. Shout out! Nandito tayo sa ano, kaya nga nakita pa natin ang floating restaurant to yun. Dito tayo sa Corniche, nagpahangin. Nagpapapresko sa utak ba? Ito ang ano, buong Corniche makikita natin. Shout out dyan sa mga taga Abu Dhabi, UAE. Sinong nakarelate dito sa lugar kung saan ako this time around. <laughs> Dito lang ako nagpahangin-hangin. Masarap ang ano guys, weather ngayon. Hindi siya malamig, hindi mainit. Ayun oh, kitang-kita natin ang Rixos Hotel. Yan siya guys. So yung purple, ha? Purple. Yan ang Rixos Hotel. Tapos ayan, yung mga buildings na yan, yung may nagkislat-kislat, yan ang tinatawag na Adia. Tapos yung pinaka ano, yan ang Adia. Tapos sa sunod, yung mataas talaga, yun ang Landmark Tower. Landmark. <laughs> Huy, may gabi dihay diha sa inyong tanan. Gabi naman oh, ngit-ngit kung luyo kay tubig man na oh, dagat man na oh, see. Ako lang mag-isa. Ano ito eh, railings. Sandig-sandig lang ko diri sa railings, nagpapahayahay ba sa baga.
Oh, ngit-ngit. Pero safety man dito, dili man hadlok, dili man kuyaw. May naglakad-lakad na isa ka tao. Dili man kuyaw. Oh. Ano na ako dito? Anong oras ako parang mga isang oras na ako nagtambay dito. Naglakad-lakad kasi ako, guys. Dito ako ngayon naglalakad-lakad sa Corniche kasi masarap ang hangin. Tapos marami kang parang ang haba ng ano mo, paningin mo. Tapos makita natin ang buong ano guys, oh, buong Abu Dhabi, mga sa ano Corniche side. Ayan siya guys. Ayan siya ang ano natin ngayon. Yan ang ating view this night. Tapos maraming may nagwo-walking, may nag-ano din, nagbabiking, nag-i-scooter, tulad nila oh, nag-i-scooter. Hala, medyo malamig-lamig ang hangin oh. Alas 9 na kasi ng gabi guys. Ano pa ako dito, alas 8. Makaisang oras na din pala ako dito tambay. Tapos pag uwi ko, maglalakad-lakad na rin ako. Medyo magdahan-dahan na akong maglakad kasi ano na, pauwi na rin ako. Sakto. Sakto. Oh, ang ganda ng ano nila dito guys, oh. Ang landscape nila, oh. Ito ang Corniche Road. Yan oh, ang Corniche Street. Ayan, ang highway ng Corniche Road. Magdahan-dahan ako palabas. Tapos dadaan ako sa may pedestrian underpass. May moon guys, oh. Ang moon. Ganito sila kaganda guys, no? Mga landscaping nila. Tapos yung may tambayanan talagang ang ganda talaga. Dito oh.
Ayun. May semi Chocolate Hills. <laughs> Wala lang ano dito, walang resort. <laughs> Hindi tulad ng Chocolate Hills sa Sagbayan. May resort. Very viral na gyud na siya. Bakit kaya nagkaroon ng resort? Grabe no, mga tao talaga. Mga kamkamira, kamkamiro talaga do. Ayan siya guys, nandito ako sa tuktok ng ano. Dito ako sa tuktok ng Chocolate Hills. <laughs> Tingnan nyo, nandito ako sa bukid. Sa Chocolate Hills. Masaya kasi dito sa pakiramdam guys, at saka ano, mahaba ang ating makahinga tayo ng husto, fresh air pa kasi ayan oh. Ganda ng pagtambay-tambay natin dito kahit mag-isa lang tayo guys. Makapag-isip tayo ba ng ano, ng magandang pag-iisip talaga natin <laughs> naaalis ang mga masamang loob natin sa ibang kabuangan. <laughs> Nakaka-refresh talaga guys. Oh, kahit lang gud ako mag-isa, basta ma-refresh lang ang aking mind. Tapos yun lang siya guys, ang aking i-share sa inyo for today's vlog, na nandito ako sa Corniche, Abu Dhabi, nag-iisa, naglamwerda, nagpahayahay, nagpahangin. Bye-bye na guys. Don't forget like, follow, and share sa aking YouTube channel. At saka guys, may ano ako, Facebook page, Alma Muñoz, driver ng Abu Dhabi. At saka yung TikTok ko, parehong account, Alma Muñoz. Tapos may Facebook page, yung Mamita Alma ko. Yun na siya guys. Bye-bye and God bless to all of us. I love you.